Okay mga boss, welcome back. At ito, may gagawin tayong repair tutorial. So magkaiba po yung repair vlog sa repair tutorial. Konting ano lang. Ito in my own definition lang ipapaliwanag ko. Yung repair vlog kasi na kadalasan natin ginagawa ay halos parang restoration ng isang amplifier at nataon kasi na yun lagi ang dumadating sa akin na gawa. So ano bang inaasahan natin sa repair vlog? So wala masyadong tutorial doon. Pinapakita lang natin doon sa repair vlog yung proseso ng pag-repair from hindi siya gumagana hanggang sa napagana natin kung ano yung mga ginawa. Pero yung mga detalye wala na. Kasi mas maraming gusto yung ganon mga boss, kasi mas marami ata yung customer natin na viewers kaysa mga viewers natin na nag-aaral. So pasensya na. Ngayon, gagawa tayo ng repair tutorial. Yung repair tutorial naman, yung mga sinasabi na step by step repairing, how to repair, ganito, ganyan. So, yung mga tipong walang cut, yung mga tuloy-tuloy. So, makakagawa tayo ng repair tutorial kapag naka-encounter tayo ng certain trouble na isang trouble lang siya. Wala nang ibang problema yung amplifier, isang trouble lang yung hahanapin mo. Kung hindi mo na huhugasan yung amplifier, hindi mo na lilinisan, pwede sa repair tutorial yun. So sa mga naghahanap ng repair tutorial na halos repair tutorial yung video, malamang sa malamang wala po sa channel ko kasi konting-konti lang talaga yung repair tutorial ko. Gawa ng amplifier restoration talaga yung nangyayari dito. Ang napupunta kasi sa aking mga amplifier, multiple trouble o ang dami niyang sira na hindi ko na kailangan isa-isahin pang i-detalye ko anong mga naging trouble. Kasi kadalasan talaga yung amplifier na ginagawa ko, hindi lang iisa ang trouble. Kung gagawa natin ng tutorial yon, malamang makakagawa tayo ng maraming video, at kung gagawin nating walang cut, malamang sa malamang abutan tayo ng isang linggo. So dito try natin kung kaya. Ang problema ng amplifier na to, volumean muna natin. Yan. Yung left channel may sounds. Yan. Pag nilipat natin dito sa right, wala na. Wala nang sounds. So kadalasan ang pinaka-common na tawag dyan ay half channel problem o kaya isang channel lang ang gumagana. Yung ganitong trouble mga boss ay napakaraming tawag dito, napakalapad niya o napakaraming dahilan. Kaya hindi natin ma-pinpoint kung sa isang amplifier ay ganito ang trouble, possible din sa isang amplifier at hindi natin masiguro na ganon. So hindi siya uniform o same symptoms lang din ano, halimbawa sa isang amplifier ganon din, hindi natin masabi yan na eksaktong ganon. Kasi ang daming pwedeng pagkunan ng o pwedeng cause o dahilan ng isang channel lang ang gumagana. Halimbawa, pag sira yung volume, Pag sira ang volume, pwede mag half channel yan o isang channel lang tutunog. Pag sira yung speaker selector, may chance din siya na isang channel lang din ang tutunog. Pag sira yung tone, pwede rin. Pag sira yung main amp, pwede rin. Ang dami. So ang ginagawa natin dyan mga boss ay tina-troubleshoot natin. Sa mga viewers natin na ano, tawag dito, abiso lang o paalala, pwede nga makuha natin dito na trouble, pwede nyong i-assume na ganun din sa amplifier nyo, pwede rin hindi. So tuloy tayo mga boss. Ano bang ang gagawin natin? Ang gagawin natin kapag ganito ang problema, lalo na isang channel ang hindi gumagana, syempre mag-audio trace muna tayo. So meron tayo ditong DIY na audio trace o audio tracer o signal tracer. Hindi naman kailangan ganitong mismong brand na ginagamit ko. Pwede naman kayo mga Bluetooth speaker lang kung ano, kung may auxiliary input yan, pwede yan. O kaya mag DIY kayo, meron tayong video, panoorin nyo na lang, ilagay natin dyan sa screen kung gusto nyo mag-assemble. Andun lahat ng materyales at kung paano ko ginawa. Ngayon, may dalawang terminal tong pang audio trace natin. Isa yung pang inject, tapos isa sa ground. Ang gagawin natin, magsisimula tayo mag audio trace dito muna sa input. Baka mamaya yung input natin ang may problema. Baka mamaya yung isa dito hindi tumutunog. O anong gagawin natin? I-inject tayo dito sa pinaka ano niya. Oh, ay, naka-off pa yung ano, naka-off yung ano natin. Yan, una natin. Inject tayo. Yun, meron. Baba. Oh, ano, nawala. Bakit? Ah, nagpalit na ng sounds. So after nyan mga boss, ang gagawin natin na susunod ay dito na sa pinaka audio output niya ito. Ito na yung output niya, itong output na to ay papunta na yan doon dito sa volume. So dito mag-inject tayo dito ng audio tracer kung may output. Yan. Uy, wala. Kabila. Okay. Wala yung isa. Yung isa meron. So dyan pa lang mismo nalaman agad natin na ang trouble pala dito sa pinaka-input board. So may nangyayari din yan na ganyan yung trouble, may nangyari din sa iba. Sa nagkataon lang dito sa ginagawa natin ay sa input board ang problema. Ngayon, ano bang gagawin natin? Kalasin natin tong input board. Wala na tong cut-cut mga boss kasi tutorial nga yung ginagawa natin. Eh, ganun daw yung ano, the best pag nagagawa ng repair tutorial. Kailangan walang cut daw, tuloy-tuloy para masundan nila. Technically, yung ganitong trouble, marami namang ano, marami namang nakagawa na nito, madali lang naman gawin. Basta may audio tracer ka lang. Mas mabilis kasi pag ganitong ginagawa. May pang audio trace ka. Yan. So anong gagawin? Balik natin yung ano, audio. Saan ba yon? So dito sa dulo, no. Tapos ilagay ulit natin yung pang-ipit natin. Tapos naka-on pa ba to? Audio trace na tayo uli. Ayan, meron. Itong ininjikan natin. Itong isa meron. Yung isa wala. Wala mga boss. So dumaan niya ng capacitor. Ayan, oh. Yan yung capacitor na yan. So try natin dito sa capacitor. Ayan, meron. Wala. So dito wala. So try natin dito sa S-bus. Minsan kasi meron sa S-bus yan. Oh, ano yun? Oh, wala din. Wala din. Meron. So sa S-bus wala. Saan ba ito papunta? Sundan natin. Ito, ito, ito. Papunta dito sa IC. Tapos yung S-bus naman, saan ba mapapunta yan? Papunta yan dito sa, ito yung pinaka-audio ng S-bus. Wala din. Yan. Susundan lang natin yan kung saan papunta yon. Ito yung pinaka-input niya. So ibig sabihin, ito kasi switch to ng S-bus o kaya sa equalizer. Ito naman, ito yung pinaka, tama ba? Teka lang, double check ko nga. Baka mali naman yung sa pantaha ko. Meron, meron. Pasok. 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 Pumasok. Dito. Okay. Okay, tumawid siya. Yung isa naman. Wala na. Dito sa kabila, tumawid eh. Ito. Okay. Ito. So, ibig sabihin mga boss, ang possible suspected natin dyan na may trouble, itong IC na to. Kasi hindi tumatawid yung ano, kailangan kasi yung output ng IC na yan, ito na yung S-bus. Wala na. Wala na din kasi mapapansin yung traces niya, yan, yan. Kasi yan, papunta na yan doon dito sa isang IC pa. So safe to. Tanggalin natin tong IC na to. Subukan natin palitan yan. Maghanap din tayo dyan ng pamalit na IC. Okay?
Anong IC ba yan? So itong IC na to ay 4052. Ay, hindi pala kita yan. Itong IC na to ang tatanggalin natin mga boss. 4052 CD. Yan, CD 4052. Yung pinaka IC niya. Ngayon, baka may kalawang, okay naman, tinest ko naman, gumagana naman. Tanggalin natin yung ano. Okay. So, painitin lang natin yung panghinang at hanap din ako ng IC na pamalit. Tingnan ko doon kung meron tayong pamalit na IC. 4052 CD. Okay, meron tayong bago mga boss. Meron tayong bagong IC. Ikakabit. Ayan, hindi tayo kukuha ng second hand. Bago na yung ikakabit natin. Lagay muna natin dito. So ito yung ikakabit natin, 4052 BE. Yung suspected natin na trouble ay ito. Yan. Tanggalin na natin yan. Para mas mabilis matanggal, palamanan muna tayo ng ano at patayin muna natin yung amplifier. Lagyan muna natin ng hinang para mabilis. Pag may hinang kasi na bago, mas mabilis tunawin at mas mabilis higupin ng panghinang. At yung mga ganitong IC nasisira talaga, naka-encounter na ako nito maraming beses na. Okay. Ayan. Nasisira to mga boss, minsan maling input. May trouble yung input na kinabit. Yung minsan may mga input kasi na may ground o nangunguryente o depektibo yung ginamit na ano. Minsan naman naka-encounter ako nito, dalawa talaga nasisira. Medyo mahirap lang talaga siya tanggalin kapag ganito nakalutang. Okay.
Okay. Tanggal na ata yan. Ito yung IC na sira. So ilagay natin dito. Asa na? Ito naman yung IC na ikakabit natin bago wala pang hinang. So sana effective. Pag hindi ito gumana, yari tayo. Mali yung ano natin, troubleshooting. Okay, yan. Ay, hindi pala kita, no. Ah, sige na, yan na. Nakayuko pala yung ano natin. So ayan, nahinang na natin. Mabilis lang, mabilis ang hinang lang. So lagay na natin uli yung input dito. Din yung pang audio natin. Saan na ba? Lagay natin uli. Yan. So kailangan magka-audio na dito ang dalawa. Okay. Tanggalin natin yung speaker doon. Baka ano, talagang tiwala tayo na ano gagana. Sige nga. Oh, meron na. Oh, meron na. Ngayon, punta tayo dun sa speaker. Susubukan na natin tong right kung meron na. Yun. Ito lang yung sira. Ayos na. Lipat natin ulit sa right. Sa right kasi walang sounds. Ayan mga boss, nayari na. Ito lang sira. IC. Ano yan? Multiplexer o kaya input selector. Tingnan natin.
Sira yung IC. So ano bang ano natin dito masasabi? Mga boss, kasi nataon kasi na mga pinapa-repair sa aking amplifier, multiple ang sira, maraming sira. Kaya hindi ako gumagawa ng repair tutorial kasi mas focus ako na magawa agad o matapos ng mabilis yung isang amplifier. Lalo na yung mga ginagawa nating amplifier ay restoration, puro <laughs> puro kalawang. Ang dami mga kinakalawang na pyesa. Hindi tayo pwede gumawa ng tutorial na, oh, pag kinalawang, ganito, ganito, bunutin yung ganito. Hahaba po ng hahaba. Eh, yung mga restoration na ginagawa natin, minsan inabot tayo ng 3 araw sa mga ganitong concert lang pag-restore. Pero kung may mga dumadating naman sa akin na gawa na mga ganito ang trouble, isang trouble lang, tapos tumbok na agad ang sira, pwede naman tayo gumawa ng repair tutorial niyan. Madali lang yan. Kaya ko naman po yan. Nataon lang talaga na yung mga dinadala sa aking gawa ay gusto ipapulido ng mga customer. At gusto nila yung mga ano, gusto nila yung method ng pagre-repair natin na pinupulido natin yung gawa. Ngayon, bakit ko paulit-ulit na ginagawa yan? Kasi paulit-ulit kong tinatanim sa isip ng mga viewers natin na gustong mag-repair o gustong pasukin yung larangan ng pagre-repair ng amplifier na kailangan yung pagre-repair ng amplifier ay may dedication o kaya talagang maging passion nyo. So hindi lang kayo dahil sa binabayaran, kailangan may malasakit. Kaya ganon. Kung may nakita kayong problema na iba o kaya may magiging problema pa, gawin nyo na at kausapin nyo na lang yung may-ari kung gusto niya magdagdag o ano. Pero yung mga gusto yung iba naman ng mga gustong dito na wala nang pakialam kung masira, may sira pang iba o kung may masisira pang pyesa, basta gawin lang yung ano. Pwede naman natin yan mga boss gawin. Sa totoo lang, diyan pa nga mas malaki ang kita kasi sa isang amplifier, kung mga tipong ganito lang ang sira, ilang minutes tayo? 17 minutes makatapos ka na ng isang amplifier simula ng ginawa natin, o di may darating naman kung panibagong trouble, edi mas malaking kikitain natin. Kaya lang nakapokus tayo dun sa ano, sa may malasakit sa amplifier. <laughs> Gusto natin yung ginagawa natin hanggat maaari tumagal. Sa totoo lang mga boss, kahit gaano kapulido yung gawa natin, minsan nagkakabackjob din tayo. Babackjob din yan kasi hindi mo naman talaga maisa-isa lahat yan kahit gaano kapulido. Kung may biglang sasablay na pyesa, masisira, hindi natin matatansya yan. Kaya hanggat maaari ginagawa natin yung best natin sa isang amplifier para mapagana. Ang dami ko nang sinabi, no, humaba na naman. So ayan mga boss, hanggang dito na lang. Repair tutorial baka mo, step by step. Ayan.
Kung hindi nyo pa rin nakuha, sa iba dyan, wala akong magagawa. Pero ito step by step na pagto-troubleshoot ng amplifier na isa lang ang gumagana, half channel lang. Pero hindi po lahat ng Konzert 502 A or B na mga ni-repair natin ay magiging ganito na rin ang trouble. So depende pa rin yan. Depende pa rin yan sa bawat kaso ng amplifier. Kailangan ma-check pa rin. So yung procedure nga lang na gagawin kapag nag-troubleshoot tayo, pwedeng ganito. Sundan natin yung paraan ng pagto-trouble. Kung okay pa dito hanggang sa makarating tayo doon, hanggang sa makarating tayo dito, hanggang sa makarating tayo dito. Tuloy-tuloy lang. So basta missing signal o ano, so audio trace, dyan ang solusyon. Mga boss, humaba na, magta 20 minutes na tong video natin. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.